Yun, good morning, good morning. Sa mga pagpalang araw sa atin lahat. Another pana tayo sa araw na to. Uh, solo dive pa rin dahil uh, di pa masyadong magaling si Joy Adventure. Umuwi kahapon pero yun nga, nilalagnat at sana ay uh, gumaling na. Kalmada mga ka-channel, doon tayo sa likod ng isla mag-umpisa. Ayan. Medyo low tide kaya dito tayo sa bandang tabi dumaan. Yun oh, nandito na tayo sa spot kung saan tayo mamana sa araw na to. Dito lang tayo sa likod ng isla. Uh, malapitan lang dahil uh, solo tayo pa rin. Yan, dito tayo madalas na nakakita ng magagandang isda. At medyo may konting agos. Uh, mal malinaw naman ng konti. Kaya prepare lang tayo makapagbihis. Let's go. Dive.
Pagkatapos natin makapag-prepare mga ka-channel, ayan, bumaba na tayo dahil para makahanap tayo ng uh, mapapana sa araw na to o pang-ulam. At ito nga, isang napakagandang karagatan, uh, malinaw at medyo may agos. Unang dive natin sa araw na to kung saan nakakita tayo ng uh, surahan or unicorn fish. Malaki na ang surahan na to. At nung malapit na tayo sa kanya ay kala ko matitira ko mga ka-channel. Kaso lang ay nasa tapat ng bato. Mahirap na mag-stuck ang ating pana. Kaya ayun, sumirit papalayo. Sayang. At dito sa unahan ay muli akong nag-dive dahil mayroon akong nakitang isang uh, surahan pa rin. Malaki na rin sana ang surahan na to. Yun nga lang dahil uh, siguro ay natatakot na sila na kuhain or iulam. At yun, sumirit papalayo hanggang sa hindi na bumalik. At ito ang ikatlong dive natin sa araw na to. Surahan pa rin mga ka-channel. Grabe, halos ang daming surahan na nakita natin sa araw na to. At sana ay uh, makatira na tayo. Ayun, yung mga kasama ng surahan, ayun, sumirit papuntang malalim at ito may naiwan. Tatlo sana ang nakita ko dito. Ayan, ito ang mahirap na sitwasyon kapag tumira ka na nasa tapat ng bato. At buti na lang, umiwas ng konti kaya nung tirahin natin, tinamaan. Ayos. Unang isda natin, unicorn fish or surahan.
At yun nga, dahil uh, medyo may kalaliman, umahon muna ako upang uh, makapag-relax at makapag-ipon ng uh, sapat na hangin para balikan yung isda. Pagkatapos natin makapag-relax, ayan, binalikan ko yung surahan na sumabit dito sa bato. Ayan, nakuha na rin natin mga ka-channel. Unang isda natin sa araw na to, unicorn fish or surahan. Ayan, grabe, ang daming gasgas sa mukha. Parang pinagtulungan ng limang piraso. At habang nire-recover ko yung surahan mga ka-channel, hindi inaasa na may isang green job fish na dumaan or malaguno. Ayun oh. Malaki na sana, malaguno na yan, sayang. Habang sumisisid ako ay uh, biglang sumirit yung nakita nating surahan at uh, di mapakali. At katagalan ay nakakita ng bato kaya pumasok. Medyo may kahirapan ang bato na kanyang pinasukan kaya di ko nang sinilip. At pagdating ko dito sa unahan ay may napansin ako na tumago na isang uh, unicorn fish or surahan pa rin. Sobrang dami at ito may isang good size. Hindi ko muna siya pinansin dahil uh, di naman siya mailap. Sinilip ko dito sa ilalim ng bato. At yun nga, di ko napansin nung habang nakatingin ako dito ay ayun, sumirit bigla yung surahan. Tumagos sa kabila mga ka-channel. Sayang. Grabe. Kaya ito na ang kunin natin. Ayos na rin to para di tayo malugi sa pag-ahon. Good size na rin. Yari ka ngayon. Di ko siya agad tinira dahil uh, nasa tapat ng bato. At nung nakaiwas na, ayun. Spine shot mga ka-channel. Okay, ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to. Lapu-lapu.
Okay, nakadalawa na rin tayo. May pang-ihaw na. May pang-agahan pa. Medyo may katagalan na rin yung langoy natin kaya pabalik na sana ako ng bangka. At nakita ko na dito sa gilid ng di gaano kalakihang bato ay may lumabas na isang coral trout or lapu-lapu. Oversize na kaya binaba ako dahan-dahan upang di siya mabulabog. At inantay na umiwas sa bato. Boom! Sapul mga ka-channel ang pagtira natin. Ayos. Medyo pumulupot kaya recover muna natin bago tayo umahon dahil medyo may kababawan naman. At ayos mga ka-channel. Ah, na-recover naman na natin ng maayos yung uh, lapu-lapu or coral trout. Yun nga ay uh, wasak ang kanyang tiyan dahil sa sobrang palag. Kasi tumagos yung ating shop. Sobrang ganda gamitin ng ating bagong shop dahil uh, double flapper at uh, inaasahan natin ha kapag ginamit natin sa malalaking isda or mga pelagic ay magiging successful. Thank you so much sa uh, Sama sa P H kay Master Didop Dodip. At syempre mga ka-channel, huwag natin kalimutan ang mga tao na tumulong sa atin, kay Sir Terso Manulat Lario ng Team Noranda ng Canada at kay ate na nagbigay sa atin ng uh, GoPro at kay Miss Jane Opiuta na muling uh, nagpadala sa atin ng sponsor upang uh, makabili tayo ng bagong gamit. At dito sa spot na to, ayan, may surahan sana na nakita tayo. Yun nga lang ay lumayo ng bahagya at pumasok sa ilalim ng bato. May kalaliman din ang spot na to pero di ko siya pinilit na silipin dahil uh, yun nga, baka mamaya kapusin tayo ng hangin. Umahon muna ako ng bahagya mga ka-channel upang uh, magkilaw tayo dahil uh, nagugutom na rin. Kaya pahinga muna saglit upang uh, makakain at maya maya lang pwede na tayong bumalik.
Ahon muna tayo. Dahil tayo nalilipong.
Yun, yung isang piraso ito, uh, kilawin natin dahil uh, tanghali na at wala tayong kain. Wala tayong ulam, kilaw muna tayo. Uh, pagkatapos natin kilaw, pahinga saglit, tapos try natin na maglipat ng, ba ng ibang spot, tapos dive tayo. So yan, uh, update ko lang kayo mamaya dahil uh, walang maghawak ng GoPro. Let's go. Yun oh, ito ang ating kinilaw, yan. Kinilaw or karamihan tawag ay uh, itsy bitsy or kinilaw, kinitkit nga hilaw. An, kain tayo mga ka-channel. May dala kasi tayong kanin. Yun oh. Solo, solo, solo. Solo tayo na kakain ngayon. Tara. Pero bago lahat, samahan niyo ako. <laughs> Yan. Mm. Sarap. Kinilaw. Maulan. Ah! Lami kayo. Sarap kumain pag dito ka sa ano, sa laot. Yan, sobrang sarap ng kinilaw. Masarap yung kain natin. Hmm? Ito na naiwan. Busog na tayo.
Ayan, ilang oras din ang ating pahinga kaya nag-dive na tayo. At yun nga, pagbaba natin ay sinalubong tayo agad ng uh, coral trout or lapu-lapu. Uh, kunin na natin to. Yari ka ngayon. Paikot-ikot ka pa ha. Boom! Sapul! Ayos mga ka-channel. Nakadagdag din tayo. Okay. Lami kayo.
At yan, ah, pagkatapos natin ma-recover ang isda na to dahil medyo may katagalan na rin tayo naglangoy. At ito lang ang ating nadagdag kaya nag-decide ako na umuwi na.
Ahon na tayo dahil ayan, ah, may ulan. At medyo hapon na rin. Uwi na tayo. Let's go. Uwi na tayo. Buti na. Dito na tayo sa malapit. Hirap pag lumakas to. Ah, update ko na kayo mamaya mga ka-channel pagdating natin doon sa tabi.
Yun oh, nakadulong tayo. Yan yung huli natin. Tapos yung isa nasa pa rin. Tatlong piraso na lang iba.
Yan mga ka-channel, nagpapoy na ako. Mag-ihaw ako ng surahan na dala ni Mister. Yan. Bao ng nyug ang ginamit ko mga ka-channel para maganda yung pagkaluto. Tsaka mabaga rin siya mga ka-channel. Ka-channel, kaliskisan natin ng isda. Iyawin natin. Yan mga ka-channel, pag-ihawan natin ng surahan. Lagay ko na yung screen para mag-init na. Ito ang surahan natin iihawin mga ka-channel. Ihawin ko na. Yan. Iniihaw na surahan. Sama ko na yung suno. Pag-ihaw. Yan. Dalawa sila mga ka-channel. Sakto lang sa ating ihawan. Inihaw na surahan at suno. Maya-maya lang mga ka-channel, ay babalik rin na natin. Yan mga ka-channel, babalik rin natin yung inihaw nating surahan. Yan. Ang sarap ng kanyang pagka-ihaw dahil mapula-pula lang. Hindi siya sunog. Ito yung ating suno. Mapula-pula lang yung kanyang pagka-ihaw mga ka-channel.
Yun, baliktarin natin mga ka-channel. Yung ating tinapanan para mayroon tayong ulam sa umaga. At ito yung surahan. Ito yung ulam natin ngayon. Let's go. Lami na naman ulam natin ito. Inihaw na naman. Yun, luto na. Hanguin na natin. Ang ating videographer ay si Boy Surahan dahil paborito niya surahan.
Okay. Yun, maaga tayo maghapunan. Sausawan natin, suka tsaka may tuyo. Tapos sili at sibuyas. Surahan. Ulam natin. Yung uh, lapu-lapu ay uh, ulam natin parang umaga. Iyan o. Iyon. Kanin, kanin. Ang ating bida ay uh, ayan, nauna na.
<laughs> Kain po tayo mga ka-channel. Ito, bubuksan na po yung ating surahan.
Yun.
Ayan. Ang taba mga ka-channel. Init pa jud. Mm. Taba. Taba ng surahan.
Lambot, lambot.
Mainit, ni mawakan. Sir Benji, surahan na naman, oh. Ulam namin. <laughs>
Mm. Kain tayo, kain. Yan. Mm, saw-saw. Mm, sarap. Ah, lami na po kay bay. Mm. Ay, mga viewers na to diha sa Cebu. Maunta. Mga kapwa na to, mga Bisaya. Ni hapon. Nalami na pala mong sudan. Surahan na sad.
Taba ng surahan.
Tambo kayo. Dalawa lang kami kumain ngayon. Yung alaga namin busy. Uy, yayain mo ng, oh, i-greet mo ng belated happy birthday.
Sino?
Si Ma'am Sabina nung nakaraang araw. Greet mo.
Ma'am Sabina.
Esguera.
Belated happy birthday po, Ma'am Sabina Escuela.
Siya po ay seventy-three years old na po.
Si Native Channel ay thirty na po. Dahil sunod buwan ay birthday niya. Kasunod sila ni Boy Surahan. September, October.
Kain tayo.
Yan. Dumating na yung bida natin sa surahan. Hmm. Kain.
<laughs> Dumating na siya.
Hello, Ma'am B nine. Sabihin mo. Hmm. Sabihin mo, hello, Ma'am B nine. Hello po. Ang tanong pa naman yung kailan birthday mo. Nga. Sabihin mo, shout out.
Sabi mo, malapit na po yung birthday ko.
Yan, tapos na tayo nagkain mga ka-channel. Pero yung dalawa, labanan pa rin. Yan. Hmm.
Hmm.
Sila na yung naiwan sa ano. Dahil dami ko kasi nakain kanina yung tanghali. At uh, di pa natunaw ang kinilaw. Yun o. Bago tayo magtapos sa araw na ito mga ka-channel, ay dumako muna tayo sa ating shoutout kay Lydia po seven F F sa may bahay po ni Sir Dennis de la Cruz ng Naic Cavite. Marilaw Lima, Eric Principe, Cyrus Humaday, maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni, uh, ni Joy Adventure. Luz Biminda Gomez, shoutout po. Milo Makiling, shoutout po. Uh, first comment yan po sa atin. Tom Crusade, shoutout po. Bisayang Lagan Vlog, shoutout kay Ubi Tabamo, sabi po ni uh, Danny Bautista. Shoutout kay Riani Tanisa ng uh, Pardo, Cebu City. Miss Sabina Esguera, shoutout po. Jumoto Vlog, Gretchen Copia, uh, shoutout po. Shoutout po sa taga Pulang Araw na sila Mark Isus, Edwin Ipigo, Peter Negro, May Melchor Belga, uh, mabuhay po kayong lahat, sabi po ni si Robin Borgios. Shoutout po kay Giovanni Ruiz o Juan Ruiz. Shoutout po. Uh, maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni Joy Adventure. God bless po. Shoutout po kay Chanel Joy Bulanon at sa lahat po ng uh, Bulanon family from uh, Lipa City, Batangas. Shoutout po kay uh, Kalasag T V at sa lahat po ng uh, mga kapatid dyan. Uh, God bless po, brother. Leonardo Navarro, shoutout po. Bago po sa ating channel, uh, si Rico Loyola, shoutout po. Hello po, isang mapagpalang araw po kay Miss Marjorie Carmona at sa kanyang tatay na masigasig po daw na lagi nanonood sa atin. Shoutout po kay Sir Adonis Carmona Senior from Bagut, Baguntapay, Baguntapay, M. Nordin Cotabato. Uh, thank you po sir. Uh, maraming salamat po at sana ay bigyan po kayo ng malusog ng pangangatawan ng ating may kapal. God bless po, God bless. Ladili Ventura Vlog, shoutout po. Shoutout po kay uh, Raul Canete at sa lahat po ng uh, Canete family from Mactan, Cebu. Sir Isaac Parungaw, maraming salamat po sir sa hindi po pag-skip ng ads. God bless po. Villegas, shoutout po. Kubusa Official. Miss Jen Oputa, shoutout po. Ingat po kayo palagi dyan, Miss Jen, sa ibang bansa. Uh, sana ay uh, bigyan kayo ng malusog ng pangangatawan. God bless po. Renante Malahos, shoutout po. Shoutout po sa may bahay po ni Sator Pepe na si Ma'am Teresa, Ayesha Bisini at kay Manny, Michael, uh, sa lahat po ng uh, P P family, uh, shoutout po sa inyo lahat ng Matalom, Leyte. Shoutout po kay Jory Nabala ng Kauyunan, Katautau, Bukidnon. Shoutout po kay Dig Tamsi from Toronto, Canada. Sa lahat po ng uh, mga O F W, uh, sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po. Gerson Banjola ng uh, Boston, Bulacan. Shoutout kay Alex Jumo. At yan, hanggang dito na muna ang ating shoutout sa araw na to mga ka-channel. Maraming maraming salamat po kila Buhay Isla Vlog T V, Ariel Fisherman, Primitive Islander, and Joy Adventure at sa Team Harabas. At sana lagi po kayo mag-ingat hanggang sa muli. God bless po.